Gugma ko, mayroon ako dito mga gulay, sasahog ko sa aking lulutuin. So ayan, ito yung chicken at ito yung maraming gabi. Sinadya ko guys dahil marami naman kaming gabi. Butig sa amin to guys. Gustong gusto ko to isasahog sa sinigang at ginagawa kong kanin yan. Ito yung patola, sigarilyas, talbos ng kamote, at dahon ng malunggay. At ito dahon ng luya. Dahil wala na akong yung laman ng luya, so dahon na lang ang nilagay ko, sibuyas, pang-asim, at ito yung seasoning na ilalagay ko. Wala rin akong kamatis niya na mayroon ako doong bunga ng kamatis ko. Hindi ko muna pipitasin dahil hindi pa siya hinog. So, ayan, tayo mag-umpisa na magluto. So, ayan yung rekado natin, ang sibuyas at dahon ng luya. Ayan ang tubig. At ilagay na rin natin yung gabi. Ang dami niyan guys. Sinadya ko yan kasi gagawin kong kanin yan mamaya. Yung takluban natin, lutuin muna natin ang ating gabi. So ayan guys, after ten minutes, ilagay na natin ang chicken. Hindi ko na yan guys ginisa dahil nga kailangan magbawas ng mantika. So ayan. Kaya ganun ang ginawa ko guys. Ang lakas ng ulan. Umulan ngayon at salamat naman at madidiligan ang ating mga pananim. At lagyan natin ng asin. Ayan. Pag matabang naman guys, magpat, uh, lagyan na lang natin ng patis mamaya. Ang ingay ng, ang ingay ng tulo ng ulan guys. Ayan, lagay natin ang sigarilyas.
Lagay na rin natin talbos ng kamote at yung pang-asim. Ayan, ating tikman. So ayan guys, tama lang ang timpla niya, pati yung asim. So ayan, luto na ang ating sinigang na manok. Ayan guys, thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye and God bless. Follow for more. Bye.